Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay pruning ng tanim na kamatis. In container, of course. So, sa pagpupruning ng uh, kamatis, meron pong uh, dalawang method na ginagawa dyan. Una ay yung pagtatanggal ng mga dahon na nasa ilalim, lalong-lalo na yung mga uh, nag-uumpisa lang silang uh, matuyo. Yan. Yan, kagaya po niyan. Ang purpose nito ay para hindi na sila makaagaw pa ng uh, sustansya at para yung ating uh, fertilizer na ibinibigay ay makadiretso papunta sa itaas ng uh, ating tanim na kamatis, lalong-lalo na pagka siya ay katulad niyan na namumulaklak na. So yun yung unang method, tinatanggal lang yung mga dahon na nasa ilalim kasi sila naman yung unang uh, matutuyo at uh, habang natutuyo yan, habang buhay pa yan, ay umaagaw lang ng uh, sustansya. Ngayon, merong pangalawang method at uh, ito po ay uh, malamang napapanood nyo na rin sa iba pang mga channel. At iyon ay ang pagtanggal ng tinatawag nilang sucker. So, ano ba yung sucker na tinatawag? Ito po yung uh, sucker, ano? Ilapit lang natin ang camera. Yung tumutubo sa balikat ng iyong tanim na kamatis kagaya nito. Yan. So, merong dahon dito, merong dahon dito, and then merong tumutubo na ganyan. Yan po ang tawag ng uh, uh, iba dyan ay uh, sucker. At tinatanggal din nila yan. Ngayon, uh, pag sa bukid naman, pagka mapapanood mo, si, limbawa yung video ng mga nagtatanim sa bukid, ano po, yung talagang mga farmers ng uh, kamatis, ay hindi nila tinatanggal itong uh, sucker na ito, kung tawagin. Kasi ang katiwiran po ng ating mga farmers, mas maraming sanga ay syempre mas maraming bunga. At uh, tama po yun. Tama yun. Mas marami tumutubo sa kanya na sanga, kagaya niyan. Later on, maglalabas din niya ng bulaklak. Kagaya nitong isa nandito. Ayan, tumubo rin siya sa balikat. Ayan. And then, ayan, nagbubuo na siya ng bulaklak. Yan. So, hindi tinatanggal nila yung mga tumutubo sa balikat na kung tawagin nga ay uh, sucker. Ngayon, paano ba ang uh, ginagawa ko? Ganito lang po kasi ang uh, sistema ko dyan. Yung mga nagtatanim sa container na pareho ko, ano po, na yung kamatis ay uh, hindi naman makakalago ng gusto yung uh, mga ugat dahil nakakulong sa kanyang uh, container, kailangan ay uh, madirect natin kung ano man yung sustansya na ibinibigay natin sa lupa papunta dito sa kanyang mga bagong lumalabas na bulaklak para matulungan na maging bunga.
Pag nakatanim kasi sa lupa, yung iyong uh, kamatis ano po, ay makakalago ng husto yung mga ugat, lalo na pag tamang sustansya ang uh, sinusupply mo sa kanya. So dahil makakalago ng husto yung ugat, at ang kamatis po ay uh, napakaugat na halaman. Halimbawa itong uh, container na ito na around three gallon ang capacity niya, kaya niya punuin ng ugat yan sa isang puno lang ng kamatis na kagaya nito. Na yan, pareho niyan, mataba ang uh, katawan at uh, tumataas na siya na uh, more than two feet na ang uh, taas niya at ngayon ay namumulaklak na. So itong ganito kalaking kamatis, yan, ganyan kataba yung katawan niya, kaya niyang punuin ng ugat yan kung magiging malusog ang kanyang uh, paglaki. At uh, yung three gallon capacity na yan, kulang pa sa kanya yan kung tutuusin. Pagka po nakatanim sa lupa ang uh, kamatis at uh, nasuplayan ng kompletong uh, nutrisyon, makikita mo yan around uh, six feet, five feet at least ang uh, taas niyan pagka hinayaan mo siya na uh, talagang uh, lumaki. So dahil nakakulong sa container yung ating kamatis, ang ginagawa po ng ibang nagtatanim sa bakuran ay tinatanggal nga yung kanilang suckers. Yan, kagaya niyan. So, tinatanggal lang na ganyan yan. Yan, tinatanggal. Dito pa. So, sa pagtanggal natin ng mga dahon, hindi lang yung nasa ibaba, kundi pati yung mga lumalaking suckers ay uh, matutulungan natin at matuturuan natin yung halaman na i-direct yung kanyang mga sustansyang nakukuha sa lupa papunta dito sa kanyang dinidevelop na bulaklak para masuportahan niya yung kanyang pagbubunga. Ang uh, kamatis po kasi pagka nagbubunga na ay uh, maraming nutrisyon na kailangan para mapalaki niya yung kanyang bunga. Pwede ka din naman na hindi magtanggal nitong mga tumutubo sa balikat na yan. Ano po, basta talagang malaki yung container mo. Uh, at least four gallon capacity. Halimbawa, ano po. So, uh, mas mataas pa dito yung uh, lupa. Tatabunan mo pa siya para ma-encourage mo yung iyong tanim na kamatis na maglabas pa ng ugat sa katawan at uh, para mas marami yung kanyang maging ugat. So nasa sayo na yan kung ano nga ang gusto mong gawin. Kung gusto mo tanggalin lang yung mga dahon na nasa ibaba. Kagaya niyan, yung mga nag-uumpisa lang siyang matuyo. Yan, nag-uumpisa sa dulo yan, bandang huli lahat na yan tuyo na. Or isasama mo na yung mga tumat, tumat, uh, sorry, yung mga tumutubo dito sa balikat na kung tawagin nga ng iba ay uh, suckers. Sa akin naman kasi, ang uh, ginagawa ko normally ay tinatanggalan ko lang ng uh, dahon. Ngayon, kung medyo uh, napansin ko na nalalaglag ang mga bulaklak, ano po, at hindi nagtutuloy na maging bunga. At the same time, ang dami niyang tumutubo na mga sanga na kagaya niyan. Well, ang ginagawa ko po ay tinatanggal na yan, pinuprune. At uh, ang sistema ko lang naman dyan, pagka kailangan ko mag-prune ng mga suckers na yan, ay tinatanggal ko hanggang yung kalahati.
Hanggang dito sa kalahati lang. At uh, sa bandang itaas na hinahayaan ko na, kasi yan po mga tinatawag na suckers na yan ay naglalabas din yan ng bulaklak, kagaya nitong isa dito, ayan oh. Di ba? O meron na siyang bulaklak na bubot, gaya na nakikita mo. At uh, yan po, later on, magiging uh, bulaklak, bubuka yan at uh, magiging bunga. Ang uh, importante lang pag nagtatanim tayo sa container na kagaya nito ay mai-supply natin yung mga nutrisyon na kailangan ng ating tanim na kamatis. Una-una makikita mo yan sa dahon. Dapat malago yung kanyang uh, dahon. Dapat yung katawan, ganyan. Makinis na makinis yung kanyang katawan. Yan. At uh, mataba. So, pagka ang katawan ng inyong kamatis ay medyo payat, halimbawa, at may tumutubo mga suckers na kagaya nito, pwede nyo tanggalin yan. Para naman yung nutrisyon, yung energy ng halaman ay mapunta doon sa mga bulaklak na gusto nyong maging bunga. Pero sabi ko nga, sa mga magbubukid, hindi tinatanggal ang uh, suckers kasi uh, totoo naman yon, mas maraming sanga, mas maraming bunga. Kaya nga makikita mo yan, yung mga tanim sa bukid, kung nanonood ka ng mga videos ano po, sa YouTube, yung mga direkta nakatanim sa lupa ng mga farmers, yung bunga ng kamatis nila hitik na hitik, hang, sayad hanggang sa lupa. Kasi nga, pati yung mga tumutubong suckers na yon, later on ay naglalabas ng bunga. Pero sa pareho natin na nagtatanim sa container, kagaya nito, na dahil limitado nga ang galaw ng ugat natin, limitado yung kanilang iniikutan, hindi sila nakakagala, hindi dumadami ng gusto, kailangan po nating uh, mag-prune. At yung pruning na yan, depende na sa'yo kung gusto mong tanggalin ang suckers or uh, hayaan sila. Or gusto mong tanggalin hanggang kalahati lang, or tanggalin sila lahat, nasa sayo na po ang uh, desisyon dyan. Basta ang importante ay obserbahan natin ang ating uh, tanim. Alright, so yan po ang aking mai-share pagdating sa pruning ng iyong tanim na kamatis. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!